Pangunahing layunin ng bawat lokal na pamahalaan ang mabigyan ng sapat na seguridad ang mga residente sa kanilang nasasakupan. Ngunit taliwas ito sa sumbong na ipinarating sa Remate Expose Team ng isang concerned citizen ng Barangay North Bay Boulevard South sa Navotas City. Sumbong nitong si Kuya Dindo, ang kanilang kapitan dinaig pa ang kanilang mayor sa dami ng bodyguard.
Talagang ang may mga kasama na ng mga volunteer, halos yung buong bahay niyan, tsaka yung buong iskinita niyan, eh lagi nilang pinagbabantay doon sa mga volunteer or brigade o kaya yung mga barangay tanod.
Dapat sana silang mga residente ang nakikinabang sa mga tanod ng barangay, lalo pat maraming report ng nakawan at holdapan sa kanilang lugar. At higit sa lahat, sa barangay din sumusweldo ang mga tanod na ito.
Totoo yun, eh, mangilan-ngilan lang. Katunayan, nung minsan eh, nagkaroon ng mga rape, kulang yung mga responding barangay tanod at ilan lang ang mga nahuli. Pero mabuti, may nahuli pa. Tapos maraming ding mga hold up na nangyayari na wala ang barangay tanod kasi yun ang halos karamihan na mga nakakausap namin mga barangay tanod na iba, eh yung iba daw nandun sa may bahay nila, sa may boulevard, sa may harap na Agora.
Hmm, si Barangay Chairman Elvis Ayuda may sariling private army? At syempre pa, para patunayan ang sumbong na iyon ni Kuya Dindo, ay nagsimula ng magmanman ang grupo sa tanggapan nitong si Barangay N B B S Chairman Ayuda. At di naman kami nabigo dahil sa matyagang paghihintay ng araw na iyon, itong si Kapitan mukhang paalis na rin ng barangay. Kitang-kita ng aming spy camera kung paanong halos ma-flat ang service vehicle nitong si Kapitan sa dami ng nakasampang bodyguard. At take note, maliban pa yan sa alipores nitong nakasakay sa patrol tricycle na umaapaw din ng sakay. Sumunod na araw, ganito rin ang senaryong aming nadatnan. Dahil itong si Kapitan Ayuda, sandamukal na naman ang alipores na nooy may special event daw na dadaluhan. Nang gabing iyon, nag-ikot-ikot ang Remate Expose team sa mga barangay outpost sa nasabing lugar. Eh ano pa nga bang aming aasahan? Pawang mga tambay lang ang nakita namin sa mga outpost na iyon. At nang puntahan namin ang mismong barangay hall, abat meron naman palang bantay. Tulog nga lang.
Dito na kami nagdesisyon na sadyain ang bahay mismo ni Kapitan Ayuda. At nang marating ang bahay ng kapitan, hindi lang dalawa, tatlo, apat, kundi anim na barangay tanod ang nakabantay sa kakarampot na gate na iyon ng bahay ni Kapitan Ayuda. Sobrang garapal na naman yan, Kapitan. Kumpirmado ang sumbong ni Kuya Dindo. Itong si Kapitan na walang pakialam sa seguridad ng kanyang nasasakupan. Ang pagiging sugapa para sa kanyang pansariling kapakanan. Pero bakit nga kaya ganito ang gawain nitong si Barangay Captain Elvis Ayuda? Dito na nagsimulang magsaliksik ang Remate Expose Team at lumalabas sa mga ulat na ito na nito lamang Marso ngayong taon nang mag-take over bilang kapitan ng barangay ng N B B S, si Ayuda. Makaraang paslangin sa harap mismo ng kanyang bahay ang dating kapitan na si Barangay Chairman Edwin Abella. Sa mas malalim pang pag-iimbestiga ng grupo, sangkot ang makakaliwang grupong Partisano Gitnang Luzon o P G L sa pagpatay kay Chairman Abella. At bulong din ng ating source sa P N P, si Chairman Ayuda, na kilalang miyembro ng Akbayan, ang pangunahing suspect sa pagpaslang na iyon sa dati nilang kapitan. Posible kaya na ito ang dahilan kaya't sandamakmak ang bodyguard mo, Kapitan Ayuda? Ganun pa man, ang reklamong ito ay dinala na namin sa tanggapan ng Interior Local Government Office sa Caloocan. At aminado ang opisyal dito na bawal ang pagbibitbit ng sangkaterbang bodyguard.
Mga tanod na kasama niya. No, ang ano ko, kung sa tingin niya na ano, na meron sa, siguro isa or one or two lang pwede na eh. Pero yung mga tao, ah, magtrabaho pa rin bilang tanod ng barangay. Na pwede siyang ma-file ng administrative, di ba? At yung pinapile na administrative case dito sa ano yan, sa Sangguniang Panlungsod.
Sumunod ay tinungo namin ang barangay N B B S upang kunin ang paliwanag nitong minumultong barangay captain na si Ayuda,
In sense po na
na agad namang itinanggi ang pagkakaroon niya ng private army.
fears.
Medyo di-deny ko yan, medyo wala po private army. Alam niyo po, ako po pinakamahirap na kagawa dito nung ako si chairman.
Ngunit nang isa-isang ipakita ng Remate Expose Team ang ebidensyang video kay Kapitan ay kung ano-ano nang palusot nitong si Kapitan.
Tapos nung uh, yung time na yan, may naghabulan ng barilan doon, yung Siopaw at saka yung pangkat ng ano, uh, uh, pagkit. Kasi yung mga well-known na notorious sa aming ano, nagkaroon ng banggaan. So, nung hapon na yan, naghabulan dyan yung sa may harap ng bahay ko, naghabulan. Nag since na uh, yung time na yan, hindi na ako nagpapaiwan kasi baka pasukin ako. May death threat po kasi ako eh.
Death threat po.
Opo, opo.
Bakit? Anong sino po ba or
Hindi ko po alam eh. Uh, kasi nung uh, uh, Umpisa natin. Kasi nung ano, nung uh, yung tanod namin, lasing, nakadisgrasya ng isang uh, pusher. Naka, naka, nakabaril ng pusher. Tapos yung time na yun, marami nag-iikot sa akin. Uh, may nagro-roving ng mga armadong kalalakihan. Siyempre, maglalagay ako ng tanod. Kasi para maano sila. Diba?
Patay mali siya din itong si kapitan nang sabihin ng grupo na walang tao sa kanilang mga outpost.
Ang outpost namin, may mga tanod. Buti nga, na, narinig ko sa inyo na meron palang uh, outpost na naiiwan, di isa mo duty. Ngayon, roving ko ngayon gabi-gabi ma'am, para malaman nila na hindi ano, mimitingin ko sila.
Kasi nga, kapitan, paanong magkakaroon ng tanod sa iyong mga outpost, gayong bahay mo nga ang binabantayan? At nang aming tanungin ng tungkol sa pasahod sa mga tanod at volunteers, bigla nitong inamin ng mga kamag-anak niya ang ilan sa mga ito.
Kaya sabihin ko ng personal sa inyo, kamag-anak ko iba ron. Mahal ako ng mga kamag-anak ko, sila nagsisecure sa akin. Kaya naano ko na po yung totoo. Kamag-anak ko po yung
Sa kabila ng magulong palusot na iyon ni Barangay Chairman ay di kontento ang grupo, kaya naman inakyat na namin ang reklamong ito kay Navotas Mayor John Rey Tiangco. At tiniyak naman ng punong alkalde na siya mismo ang magpapaimbestiga sa kaso ni N B B S Barangay Chairman Ayuda.
Uh, kung merong uh, complainant, mag-file siya doon sa Sangguniang Panlungsod. Kasi yun yung uh, proseso eh. So, tapos may uh, investigation doon. Yung Sangguniang Panlungsod, pag na-investigate doon at kung ano yung hatol, bibigay nila sa akin para yun yung gagawin natin uh,